Magandang araw, Kabola. Sa video nito, pag-uusapan natin, na-interview pala si Amores, no, ni na Helterbrand, Kabola. So, pinarahan na naman ni na Helterbrand ng PBA Moto Club yung issue, Kabola. And then, yung mga free agent po, Kabola, ng Manila Stars, pag-usapan natin yung dating PBA players, sino mga teams na dapat maging interesado sa kanila. So, may di pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button, Kabola. So, let's start na agad dito, no? Pinag-usapan kasi ni na Helterbrand or nakausap, no, na-interview ni na Helterbrand, Gako at saka ni Marhofer, Kabola. Eto nga pong Amores, basically. Criminal, di ba? He is criminal. Yes, I know. Hindi pa po siya, wala pa pong naging hatol sa kanya ang korte, Kabola. Pero we saw what we saw. Ano po? The evidence is there, Kabola, di ba? Kumbaga, technicalities na lang po yung ano eh, magiging hatol po ng korte. Pero we saw what we saw. Now, dito po, tinawagan nila, ano, si Helterbrand, Kabola. Sinabi niya, di ba, siya pangalan, I brought the honest with you, hopefully, wag ka magalit sa akin. Baka natakot eh, baka barilin din siya. Ganun siguro yun, Kabola, no? <laughs> May pag ganun pa siya eh. Ang sabi niya na si Abueva daw, I mean, mas matindi pa yung naibigay po na suspension kay Abueva. While ito naman si Marhofer, si Gago, Kabola, para mga kuya, di ba? Bigay-bigay sila ng advice, di ba? Huwag uulitin, ganito, may anak ka naman, blah, blah, blah. Pero wait lang, di ba, Kabola? Wait lang. At the end of the day, babalik ako dun sa reality that this guy tried to kill someone, Kabola. And they're still giving platform to this guy, Kabola. For what, di ba? For what? Di ba, Kabola? Of course, we know why, di ba? Kasi it will <laughs> give them a lot of views, and a lot of views means money. Pero parang kasi ang lumalabas dito, Kabola, eh nagbibigyan ng special treatment itong si Amores, Kabola. Kasi may nakita ka na bang ganyan, di ba? Parang binibaby ba? Sinubukan mo mamaril ng tao pero binibaby ka, Kabola. Di ba? Yun yung nangyari kay Amores ngayon eh. Ginawa na siya pero binibaby na siya ng PBA ngayon. Parang ito naman na may impluwensya po, Kabola, social media na mga retiradong player, Kabola, eh binibaby pa rin siya. Di ba, Kabola? So grabe yan, no? Grabing baby treatment yan kay John Amores, Kabola. So now, Kabola, let us say, di ba, magkaroon ng himala, as hindi po siya makulong, Kabola. Ano sasabihin ng mga hinayupak na mga retiradong player na to pag ginawa niya ulit, di ba, Kabola? Anong sasabihin nila pag may mga ibang tao or ibang mga bata dyan na utyok, Kabola, na gumawa ng mga ganong kasing bagay? Kasi nakita nila, Kabola, na pag pala ginawa mo yun, mababy-baby ka pa rin, di ba?
So yan yung risk eh, dito sa mga pinaggagawa ng mga hindi nag-iisip po ng mga retiradong player po na ito, kabola. Doing things just to earn money, kabola. So ito na tayo, dito na po tayo sa mga players po ng Manila Stars. Dati PBA players other than Greg Slaughter na sa palagay ko dapat mabigyan pa rin po ng chance ng PBA. Rabi Al-Hussaini yung isa, is also a big man, kabola. I think NLEX should consider luring him in. NLEX and Northport, sila yung dalawang teams na obvious po yung need for a big man. Pero between the two, I think NLEX will have a much easier chance or easier way of getting Rabe. Carl Brian Cruz, I think San Miguel Beermen should really consider getting him. I know there's a good chance the minutes will not be there, kabola. Pero this guy is a legit forward, 3 and D, kabola. And this is are the type of players na madali pong i-fit sa kahit na sinong team. Joshua Torralba, kabola, Blackwater yung rights niya. And I think Blackwater din naman yung dapat maging interesado sa kanya. This guy is a sniper. We have a 4-point shot, kabola. Blackwater have an amazing, crazy duo in Barefield at saka si George King. Give them an sniper in Torralba and I think it will be even better. Kabola, sa palagay mo? Dito pa ang mga teams na dapat may interesado sa kanila? Comment lang po sa baba.